Kumusta mga katips? Welcome na naman sa ating channel, Tips and Trends. Kung bago ka pa lang dito, make sure mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga tips and trends sa personal finance at crypto. Now, ang pag-uusapan natin is super important kasi sino nga ba ang hindi gustong maging financially successful, 'di ba? Pero kapag may pera ka na, may mga bagay na hindi mo dapat ginagawa. Minsan kasi pag may pera tayo, natitempt tayong gawin ang mga bagay na makakasira sa future natin. Kaya let's talk about 10 things na dapat iwasan kapag may pera ka na. Ready ka na ba? Let's dive in! 1. Huwag maging complacent. Magtulungan sa pamilya pero huwag sobra. Alam ko karamihan sa atin gustong matulungan ang pamilya natin. But remember, hindi lahat ng oras ang pagiging mabait sa pamilya means giving in sa lahat ng hiling nila. Kasi may mga pagkakataon na nauubos ang pera mo sa mga bagay na hindi naman talaga makikinabang ka. Pwede ka namang tumulong pero mag-set ka ng boundaries para hindi ka malubog sa utang. Example, ang kapatid mo gustong mag-abroad pero wala pang ipon. Okay lang magbigay ng tulong pero wag mong isakripisyo ang future mo. Hindi rin fair na ikaw lang ang magbabayad ng buong proseso niya kung hindi pa siya ready financially. Number 2, huwag ipon lahat ng pera. Mag-enjoy din. Oo, dapat may savings pero minsan masyadong nakakalimutan mag-enjoy ng buhay. Huwag mong isipin na pag may pera ka na, kailangan laging mag-ipon lang. You deserve to treat yourself paminsan-minsan. Example, yung tipong kung may pera ka na at kaya mong mag-travel, gumastos ka naman ng konti para sa sarili mo. Hindi mo kailangan maging kuripot all the time. Number 3, huwag kalimutan ang emergency fund. Don't just spend. Isa sa mga biggest mistakes na magagawa mo kapag ka may pera ka na, yung i-ignore ang emergency fund. Hindi kasi laging perfect ang financial situation, kaya kailangan mo pa rin maghanda para sa future. Example, kung may sudden medical emergency sa pamilya, kung may mga breakage sa bahay, or even pag may kalamidad, kailangan may savings ka na magagamit agad, hindi yung maghihirap na lang. Number 4, huwag maging showy, huwag ipagyabang. Aminin, minsan pag may pera na tayo, gusto natin ipakita sa iba. Pero remember, hindi lahat ng tao ay natutuwa na makikita kang gumastos lang ng malaki. Ang tendency, it attracts envy and unnecessary stress. It's important to be humble. Example, huwag mag-ostentatious shopping sa mall or magpa-party na kahit ang budget ay limitado lang. Number 5, huwag magtiwala agad sa mga bagong kaibigan. Ingat sa scams, lalo na kung bigla silang lumapit sa'yo at may mga investment opportunities na sobrang ganda. Be cautious kasi baka scam lang. Example, pwede kang makatagpo ng mga investment schemes na sobrang ganda pakinggan, pero dapat mag-research at tanungin ang mga financial experts before ka mag-invest.
Number 6, huwag magpabaya sa health. Mahal ang health. Isang malaking pagkakamali ng mga tao pag may pera na sila, nakakalimutan nila ang kalusugan. Huwag mong hintayin na magkasakit ka bago mag-invest sa health mo. Mas mahal ang magpagamot kaysa mag-prevention. Example, mag-invest sa gym, health insurance, healthy food, kasi sa huli, health is wealth. Number 7, huwag kalimutan mag-budget. Huwag basta-basta maggastos na lang. Kahit may pera ka na, importanteng mag-budget para alam mo kung saan napupunta ang bawat sentimo. Example, huwag magpadala sa impulse buying. Kapag may mga magandang sale sa mall, tanungin muna ang sarili kung kailangan mo ba talaga yon. Number 8, huwag magpapadala sa peer pressure. Mag-invest sa mga bagay na worth it. Minsan, may mga friends tayo na parang lahat ng gusto nilang gawin, kailangan makisabay tayo. Pero kung hindi naman aligned sa goals mo, why bother? Example, kung wala ka naman talagang interes sa latest gadget or designer brand, huwag mong pilitin ang sarili mo na makisabay sa uso just to look cool. Number 9, huwag gawing laro ang debt. Kailangan pa rin maging responsable. Kapag may extra pera ka na, minsan naiisip natin na pwede nang mag-borrow or mag-lend sa iba. But don't use money as a tool for entertainment or leverage. Huwag mong gawing laro ang debt. Example, kung magpapahiram ka, make sure kaya mong i-manage ang risk na baka hindi ka mabayaran back. Number 10, huwag mawala ng focus. Set goals. Minsan kasi kapag may pera ka na, feeling mo okay na. Pero hindi kailangan. May financial goals ka pa rin. Example, mag-invest sa mga bagay na may future tulad ng stocks, bonds, or even real estate. Alam mo na hindi ka lang magbibigay ng instant gratification kundi may long-term benefits pa. So mga katips, kung may pera ka na ngayon o balak mo maging financially stable, remember these tips. Iwasan ang mga common mistakes na ito para hindi ka mawala ng direksyon. Kung na-appreciate mo ang tips na to, don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel. Comment below kung may mga naisip ka pang iwasang mistakes. Hanggang sa susunod na video, stay wise and keep growing your wealth. Paalam mga katips!